Good day, good day mga bossing. Kumusta, kumusta kayong lahat? This is July from Fam VeLus Channel. Yes, mga bossing. For today's video mga bossing, gusto ko lang i-share sa inyo na nag-D I Y tayo na mag-C V T sa ating motor na si Honda Click Sylvestris Grey one two five i Special Edition na ang pangalan ay si Bestie. Yes mga bossing, yan ang bestie ko. Nag-D I Y tayo ng C V T kasi mahal sa ano, mahal sa shop mga bossing. Sobrang mahal ng labor mga bossing, kaya nag-D I Y na lang tayo. First mga bossing, ang ininvest ko talaga is mga tools. Kinumpleto ko lahat mga tools before ko nag-D I Y mga bossing. Kailangan natin mag-invest ng tools mga bossing kasi ang um, kailangan, kailangan talaga ang tools para sa pag-D I Y natin mga bossing. Kinumpleto ko muna mga bossing, tapos uh, tiningnan ko kung anong mga parts na kailangang palitan mga bossing. Kaya ayun, uh, ayan mga bossing, nag-D I Y tayo. Tapos kasi sobra ng ano bossing, sobra ng dragging yung motor natin. Ano na to, um, more or less fourteen K na ang takbo in uh, seven months niya. Yes mga bossing, ganun kataas sa seven months ni Bestie mga bossing, fourteen K more or less na yung takbo niya kasi naglalamove tayo mga bossing. Alam niyo na, pag lalamove, laging bumabiyahe, kaya mataas na yung odo natin para sa seven months ni Bestie mga bossing. Yes mga bossing, tagal ko naka-open ng ano mga bossing cover. <laughs> Yes mga bossing, uh, inopen ko yung ano mga bossing, una yung filter kasi air filter kasi tiningnan natin kung gaano nakadumi. So so far malinis pa naman. Kasi ano na yan, hindi na yan stock, bagong palit mga ano pa, mga one month siguro. Mga one month na yan. Pinalitan ko yan mga bossing. Ayan yung resulta ng impact wrench natin mga bossing. Yan yung invest natin na may pinakamahal na investment natin sa mga tools natin mga bossing. Yung impact wrench natin, sobrang useful talaga mga bossing.
Gamit na gamit talaga pag mag-D I Y tayo mga bossing. Sa mga motor natin, kailangan may mga impact wrench tayo mga bossing. Tsaka mga socket wrench. Ayan mga bossing. Oh, sobrang dumi ng bell mga bossing. Oh. Sobrang dumi ng bell mga bossing. Kailangan talagang palitan. Ah, palitan. Linisan mga bossing. Yan mga bossing. Tiningnan ko yung ano mga bossing. Bell. Belt. Belt pala, bell. Belt pala. Tiningnan ko kung kailangan na bang palitan. Pero so far, okay pa naman yung belt natin. So, okay. Ayan, inikot-ikot, inikot-ikot ko yung gulong mga bossing kung may mga ingay tayong ma marinig. So far, okay pa naman yung ano niya, mga bearing-bearing niya dyan. So, okay pa. So, tiningnan natin yung mga bola natin dyan. So, stock bang mga bola natin dyan mga bossing. So, yung tatlo, yung tatlong bola mga bossing, malala na talaga yung mga kanto-kanto niya mga bossing. Kaya, uh, palitan ko sana mga bossing yung anim. Palitan ko sana ng instead of fifteen grams ang stock, palitan ko sana ng fourteen lahat. Pero since okay pa yung tatlo mga bossing, uh, nag-combine na lang ako ng tatlong fifteen tapos tatlong fourteen. Tingnan natin kung anong takbo mga bossing. Uh, i-video ko rin sa inyo mga bossing or i-reveal ko din sa inyo mga bossing kung anong resulta ng tatlong fifteen, tatlong fourteen mga bossing. Ayan, tiningnan ko yung slider din natin. Sobrang luwag ng slider. Kaya pinalitan ko yung slider natin mga bossing. Kailangan palitan kasi mahulog na talaga pag inaalog ko mga bossing yung ano natin, pulley natin, yung backplate na kakapitan ng ano na slider. Sobrang dumi na, uh, sobrang luwag na talaga. Sobrang ingay ta pag ano mo. Ayan, hi, um, nilinisan ko mga bossing bago ko binasa ng C V T cleaner. Uh, kinuha ko yung mga alikabok-alikabok dyan. Bumili pala ako ng mga ano, bumili pala ako ng C V T cleaner mga bossing. Kailangan kailangan ng C V T cleaner mga bossing. Pero since <laughs> ano, yung uh, pa-free niya na sprayer bottle, ang hina ng ano ng spray niya. Ang hina ng spray gun niya. Halos walang lumabas na C V T cleaner, kaya nag-D I Y na lang ako ng spray bottle. <laughs> Ayan, Lacto na bottle, Lacto. Uh, sponsor by Lacto. Unso, hindi yan <laughs> sponsor, hindi yan. <laughs> Ayan, binutasan ko yung takip ng Lacto mga bossing, tas yan ang ginamit ko mga bossing.
Yan ang ginamit ko maglinis uh, ng C V T natin. Ayan, bumili tayo ng ano mga bossing, ang uh, two hundred plus ata yun, yung isang galon niya. one gallon mga bossing, one gallon ang binili kong C V T cleaner. Yan, linis-linis din, mekos-mekos mga bossing, mekos-mekos. Mekos-mekos ng insan yan. Ayan. Yung iba mga bossing, ang ginagamit nila, gasolina. Ayoko gumamit ng gasolina mga bossing kasi mahirap na, masira yung mga oil seal natin dyan, mababad sa gasolina mga bossing. Yung iba, hindi tinatamaan nila yung ano, uh, mga oil seal pag uh, gasolina yung gamit nila. Ako for sure na lang, para sigurado hindi na ako ginam-, hindi na ako gumamit ng ano mga bossing ng uh, gasolina. Ang ginamit ko C V T cleaner na lahat. Lahat-lahat ng kailangang linisan ang ginamit ko gas, um, C V T cleaner mga bossing. Kung makita niyo dyan sa picture, uh, sa video mga bossing, may rubber hammer din ako. May rubber hammer, tapos may circlip, uh, pliers. So, ayan, naglinis-linis na tayo dyan ng mga bossing ng ano natin, ng mga poly assembly. Inisa-isa ko talaga paglinis mga bossing. Inaisa-isa ko yung poly hanggang doon sa torque drive assembly natin mga bossing. Linis lahat, linis lahat mga bossing. Ayan mga bossing, linis-linis tayo minsan mga bossing. D I Y, D I Y. Do it your own. O, mana meaning sa D I Y mga bossing sa do it your own, but do it with your own risk. Mana siya mga bossing. Pero before, may idea naman tayo dito mga bossing, konti. Tapos dagdagan natin ng mga research research dyan. Dagdagan natin ng mga tutorial dyan. Manood tayo ng mga tutorial. Ang daming tutorial din mga bossing. Ang importante lang talaga mga bossing, yung tools natin mga bossing eh. May pang, may, may gamitin tayong mga tools mga bossing. Kung wala man tayo sa, kung wala man tayong tools na kailangan gamitin dyan, pwede naman tayo manghiram dyan sa kapitbahay natin na may motor. Siguradong may tools din sila. So kung hindi ka kompleto ng tools, manghiram ka ng tatlong kaibigan mo kung wala kang tools na Kailangan dyan, sigurado may kaila-, may mayroon sila. May wala sa iba na mayroon yung isa, may isa na wala siya pero mayroon yung isa. Parang ganon hanggang sa makompleto mga bossing. Diskarte na lang mga bossing. Pero ako kasi, ah, habang nagbebiyahe ako ng Lalamove mga bossing, pag may kinikita kong twenty pesos na coin, yung twenty pesos mga bossing, nilagay ko yun sa ano, yung sa alkansya. Nag-alkansya ako ng twenty pesos mga bossing hanggang, hanggang napuno yung alkansya ko. Kaya yung napasyahan ko na gamitin sa pagbili ng mga tools natin mga bossing. Ayan, kung wala naman kayong ipon-ipon dyan mga bossing, pwede naman uh, ano, home credit. <laughs> Hindi sponsor mga bossing ha, hindi yan ko sponsor. Pero hindi ko ina-advise yung utang-utang mga bossing. Hirap talaga may utang mga bossing. Pero kung wala na talagang choice, ah, ayun na. May maraming mautangan dyan mga bossing. <laughs> Yes mga bossing. Ah, yung iba, pa isa-isa lang. Pwedeng circlip pliers muna, rubber hammer muna. Ang pinakamahal lang talaga dyan mga bossing, ano eh, yung uh, impact wrench mga bossing. Impact wrench tapos torque wrench ang kasunod. Yan mga bossing. Kasi yung torque wrench ko, nabili siya mga eight hundred plus kasi. eight hundred plus with free ano na yan, with free mga socket wrench na tatlo ata yan, tas extension niya. So okay, gamit na gamit yung torque wrench natin mga bossing para iwas sobra or kulang sa higpit yung mga bolt natin. May specific uh, higpit kasi ang ano natin mga bossing, pulley assembly tsaka uh, torque drive assembly, tapos yung pinaka main bolt niya, I mean uh, lock niya, may specific kasi nga higpit. So kailangan natin ng torque wrench mga bossing. Yung iba, ano yung ginagamit nila, impact wrench yung ginagamit nila, higpit lang na higpit. So hindi natin alam mga bossing na so nasobrahan pala yun or nakulang pala yun. So kailangan talaga ng torque wrench natin mga bossing. So nag-invest din ako ng torque wrench mga bossing. Hindi lang kita dyan kasi <laughs> pag hinig, yung time na naghigpit ako ng uh, torque wrench mga bossing, hindi ko na on yung cellphone ko, hindi ko na on yung camera ko. Sobrang palpak talaga. <laughs> Siguro next time maano ko na kung paano gamitin yung torque wrench. Pero kung plano nyo bumili ng torque wrench mga bossing, ang dami namang tutorial dyan paano gamitin yung torque wrench. So hindi na kayo mabehind mga bossing kasi ang dami ng mga reviews ngayon, ang dami ng mga vlogger ngayon, ang dami ng nagblog, nagre-review ng mga about sa torque wrench, about sa impact wrench, paano gamitin.
Paano mag C V T. Madali lang naman mga bossing. Ang importante lang dyan, uh, kailangan yung malaman or i-research nyo, research. Manood kayo ng ano, mga step by step tutorial dyan kung paano mag C V T. Kailangan lang dyan hindi ma uh, walang pyesa na maiwan ba. Kailangan kompleto lahat. Kung paano mo i-reinst, eh, ma, paano mo kinuha lang niya yan lahat, ganun din ang pagbalik. Ayan, dyan na tayo sa ano mga bossing, dyan na tayo sa C V T cover, naglilinis dyan mga bossing. Kailangan din yan lilinisan natin mga bossing kasi sobrang dumi din yan mga bossing. Gamit na tayo ng mga brush yan mga bossing. Yung iba, paint brush yung ginagamit nila. Tapos ako, since wala akong brush mga bossing, yung sinasabi ko sa'yo, pag may kapitbahay kayong may tools din, so ayan, nanghiram ako. Wala kasi akong brush brush dyan mga bossing, wala pa ako, hindi pa ako nakabili ng paintbrush or anong brush pa dyan na mapwedeng magamit sa C V T natin. So ayan, nanghiram ako sa kapitbahay since mayroon na siya. Ayan, dyan, bossing, mga tina, tina, anong, anong tawag dyan? Ah, gitrapuhan na nako ng mga bossing. <laughs> Nagbisaya bigla. Gitrapo-trapuhan na nako bossing para mauga na ng mga bossing. Para kailangan talaga, kailangan ma trapuhan gina siya kay para uga gid inig balik na to mga bossing. Pati mga poly assembly natin, pinanasa natin yung mga bossing para ayan oh. Trapo-trapo time na ta diha mga bossing. Diyan ang mga bossing, kung paano nyo tinanggal yung bola, kailangan yung ano, kailangan yung matandaan kung paano iba eh, paano ibalik. Pasensya na kayo sa alaga kong pusa mga bossing. <laughs> Sumali sa video natin mga bossing. Tumingin sa trabaho natin mga bossing, alaga natin. Uh, siya, siya pala si ano mga bossing, si Mikay. Ayan, sumali <laughs> sa video. Pinaalis eh. <laughs> Ayan. Videohan pang buntot. Napakita pa ng puwet si Mikay mga bossing. Ayan, inassemble na natin yung poly assembly mga bossing. Tapos yung mga washer dyan yan mga bossing, kailangan yung uh, maalala kung paano nyo kinuha. Ganon din pagbalik.
Tapos mga bossing, yung ano niya pala, anong tawag dyan, nilagyan ko ng ano mga bossing, konting grasa, konting grasa lang. Tapos yung grasa na gamitin natin mga bossing, yung high temp mga bossing ha. Ilagay ko na lang siguro sa mga video or sa mga short video mga bossing yung mga tools natin mga bossing, at saka yan, yung high temp uh, grease natin mga bossing. Sa part na yan mga bossing, inassemble ko na din, inassemble ko na din yung uh, torque drive assembly natin mga bossing. Ayan, naglagay na tayo ng grease dyan, tapos ibinalik na natin yung ano, yung uh, pin lock. May tatlong pin kasi dyan mga bossing. Tapos paglagay natin dyan mga bossing, kailangan puno-puno talaga ng ano, yung mga uh, butas dyan ng ano. Kailangan puno talaga yung grasa. Kailangan puno ng grasa yan mga bossing. Tapos mga, yung mga bearing dyan sa ilalim mga bossing, nilagyan ko din yan ng uh, grasa mga bossing. Kasi since naghuhugas tayo, so yung mga ano, yung mga stock na grasa, nawala na yun. So kailangan natin palitan ng grasa. Nilagyan ko ng grasa ng mga bossing yung ilalim sa torque assembly natin. Ayan, binalik ko na rin yung mga ano natin, yung mga spring. Ayan oh, sobrang gamit ng ano mga bossing, yung circlip pliers natin mga bossing. Kailangan talaga yan pag mag at tanggal at magbalik tayo sa atong ating clutch spring. Ayan, assemble na natin yung ano mga bossing, yung uh, torque drive assembly gamit ang impact wrench natin mga bossing. Nakalimutan ko dyan yung ano mga bossing, yung uh, exact higpit ng ano eh. Kailangan fifty-four newton meter talaga yung higpit ng torque drive assembly natin. Nakalimutan ko. Ayan, binalik natin yung ano natin mga bossing, yung air filter natin mga bossing, since uh, malinis pa. So hindi pa natin pinalitan mga bossing. Ayan. Pa. Before ko tinakpan yung ano natin mga bossing, C V T, eh, before ko binalik yung C V T cover natin mga bossing, pina-under ko muna kung may mali ba or may tutunog ba. And then medyo may ingay konti, nilagyan natin ng uh, noise, ano yun? Anong tawag dyan? Anong tawag? Okay, so since binalik ko na yan mga bossing, ah, patapos na tayo mga bossing. Hanggang dito na lang, bye!